Hello guys! Gusto niyo bang malaman kung magkano ang earnings ko sa reel ko na umabot ng one million views? Worth it pa bang mag-upload ng reels ngayon dito sa Facebook? Kung gusto niyo malaman yung opinion ko tungkol dito, panoorin niyo tong video na to. At kung bago kayo dito sa page ko, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko pa. So ayun na nga, nag-viral yung video ko or yung reel ko na naglalagay ng tape sa ilong para tumangos yung ilong ko.
Wow.
Actually, clip lang siya ng video ko, ng long form video ko tungkol nga dito sa nose taping topic na to. So, nanguha lang ako, one minute lang ata yung kinuha ko sa original video and ginawa kong reels. And madami din yung bashers na na-receive ko dito sa reel na to. Pero okay lang yun dahil dagdag engagement naman sila and exposure dito sa page ko. And sa mga bago, okay lang na magkaroon ng bashers. Ibig sabihin, lumalawak na yung reach mo dito kay Facebook and napupromote na yung page mo sa ibang tao. At ayun, may mas malaki yung chance mo na mag-viral yung mga videos mo kapag malawak na yung reach mo. So kapag nagkaroon ka ng bashers, ibig sabihin, eh, nag-i-improve na yung status mo dito sa pag-Facebook. And pakita ko lang yung status or report ng reel ko na to. So ito yung reel ko, nose taping topic siya. And kinuha ko yung few minutes nga dito sa long form video ko na yan. And ito yung status niya. So meron siyang one point two million views. Ayan. Meron siyang five hundred fifty-nine comments, eight hundred eighty-four shares, and four thousand eight hundred na reactions. And hindi ko ni-expect na mag-viral to kasi yung long video ko about nose taping ay meron lang hundred K views lang ata. So ito naman yung status nung long video ko or original video ko nito. So meron lang siyang thirty-eight comments, sixty-nine shares, and seventy-four reactions. So ang laki nung gap. So lesson learned din sa akin na lahat ng long form videos ko, five minutes pataas, ay dapat hindi ko kalimutan na gawa ng reels dahil hindi natin sure kung ano ba talaga dun yung magva-viral or possible din na mag-viral yung dalawa. So it's a win-win situation. Mas doble yung kita, mas maganda. Ang ginagawa ko lang, sa mga hindi pa nakakaalam, uh, one is to one or square yung format ng video ko for long videos. Ayan siya. And binabago ko lang naman yung ratio or yung size kapag i-convert ko na siya sa reel. So nine is to sixteen na kapag reel. So pahaba siya na, siya na rectangle para fit na fit sa screen ng ating phone. So yun naman talaga yung tamang sukat kapag gagawa tayo ng reels. So ang tanong ng karamihan, magkano nga ba ang earnings kapag umabot ang reel mo more than one million views? Ayan, drum roll please. So ayan na po ang aking kita, six dollars and eighty-six cents. From January eight na yan nung pinost ko yung reel up until today, January fifteen. And kita nyo naman, ito yung earnings ko uh, sa ads on Reels, sobrang baba even though kung i-check nyo yung mga reels ko, uh, meron akong reels na umabot ng fifty K views, hundred K views, and ito ngang one point two million views. So, okay din yung views nila compared sa ibang mga baguhan na reels kasi nung, nung bago ako sa pag-reels, masaya na ako pag umabot na ng five hundred views yung reel ko. So, ngayon umaabot na ako ng ten K, twenty K, pero yung earnings nga, eh, ganyan lang. one point two million views, six dollars and eighty-six cents lang. And hindi ko din maisip kung paano kinocompute ni Meta dahil yung views ko naman or yung earnings ko sa reel ko about Apple Wax ay kumita na ng seven dollars and twenty-one cents. Meron, meron lang siyang hundred forty-six thousand views, sixty-four comments, one hundred eight shares, and three thousand reactions. So sobrang laki ng difference nilang dalawa. Pero mas malaki yung earnings niya ng more than a dollar. And hindi ko din kayang i-explain kung paano ba kinocompute ni Meta yung earnings natin sa mga reel. Pero kung iisipin nyo or i-compute nyo yung one point two million views, tapos wala pang ten dollars yung earnings, sobrang liit talaga ng kinikita ng mga content creator sa pagre-reels. Marami akong reels din na nag-viral na more than one million views, pero never pa akong kumita or nag-earn ng hundred dollars per reel. So ganun kababa ang bigayan dito. Mas mataas talaga ang earnings kapag sa in-stream ads or kapag gumagawa kayo ng longer videos. Kapag five minutes or eight minutes pataas yung videos mo, mas malaki yung chance na kumita ka ng malaki kapag nag-viral sila or umabot ng more than one million views yung sa videos nyo. And may mga cases din na yung ma-, yung isa kong video na merong eight minutes yung haba niya, kumita na ng five digits. So buhay ka na ng isang buwan. Kaya as much as possible, yung mga videos ko ay ginagawa kong eight minutes pataas. So may mga nagko-comment sa marami daw akong sinasabi, mabagal daw ako magsalita. Planado ko po yun. Ginagawa ko talaga yun para mas humaba yung video ko at umabot ng eight minutes pataas. Especially kung alam ko na yung video ko na yun ay magva-viral kasi alam ko nakikita siya ng six digits pataas. And sa mga newbies dyan na nanonood nitong video ko na to, ang message ko lang sa inyo ay huwag kayong mawalan ng pag-asa. Oo, mababa ang bigayan sa pag-reels. And kung iisipin nyo parang hindi siya sulit.
Pero ang i-goal nyo na lang ay ma-unlock ang in-stream ads nyo. Once na ma-reach yung five thousand followers and sixty thousand minutes sa watch hours ng mga videos nyo, ma-unlock nyo na yung in-stream ads nyo. And ayun nga, mas malaki yung earnings ng in-stream ads sa ads on Reels. So focus kayo sa longer videos. Mas maganda kapag eight minutes pataas para yun nga, mas mataas ang earnings. Uh, tried and tested ko na yun. Mas mababa ang earnings kapag five minutes, six minutes, or seven minutes yung mga videos. Pero kapag eight minutes pataas and then nag one million views pataas yung views nyo sa video na yun, eh asahan nyo, buhay na kayo ng isang buwan. So, continue lang kayo sa pag-upload, paggawa ng content, huwag kayong mapapagod. Uh, i-goal nyo na ma-unlock nyo lahat ng monetization tools para mas marami kayong kita. Ayun lang, continue lang kayo sa pag-post ng videos and reels every day dahil malaki ding factor kay Facebook yung pagpo-post regularly dahil pwede kayong i-promote niya or highlight yung mga videos sa ibang tao. So, mas madali, mas malaki yung chance nyo na mag-viral. Kung may questions kayo about sa pag-Facebook or paano dumami ang followers, paano dumami ang views sa mga reels or videos nyo, comment down below. Or pwede nyo din akong sendan ng message sa inbox ko para madali ko kayong ma-replyan. And kung bago kayo dito sa page ko, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga tips and tricks nga na i-upload ko pa dito. Ayun lang, sana ay may natutunan kayo dito sa video na to. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.